Lj Reyes, nagpapasalamat sa pagbisita ni Kim Chiu sa kanilang munting tahanan with Paulo Avelino. Doon nagdinner. Ang saya lang kasi sa kabila ng relationship noon ni Pau at LJ, ngayon ay matalik silang magkaibigan dahil na rin kay baby boy Aki. Bukod rito, nabanggit din naman ni LJ na mas bet itong si Kim Chiu. First time nga lang mag-react nito kasi alam niyang maganda ang kakahinatnan ni Paulo Avelino kung si Kim Chiu ang makakatuluyan o makakasama habang buhay. Patatag ng patatag ang KimPau. Nakakakilabot din nga ang mga nagmamahal sa kanila. Sobrang dami sila sa mga sila pa nga lang ata ang nakaranas ng ganyan na grabe ang suporta sa kanila ng lahat. Ayon nga sa mga komento, agree kami. Biruin mo kahit saan ka lumingon, larawan ng first movie nila ang makikita mo. Sa mga sari-sari store, tricycle, jeep, o kahit saan mang napakaraming sa mga probinsya o kamaynilaan din. Yung pagkakaisa ng mga fans, nakakaiyak sa saya. Yung effort nila na naglalabas ng budget para gumawa ng mga tarpaulin o banner, bibihira iyan. Dagdag pa, noong last taping nila, may pa-copy pa ang mga fans sa lahat ng mga bumubuo ng My Love Will Make You Disappear. Kaya this coming March 26, sisiguraduhin blockbuster ang kauna-unahang pelikula nila. Susulitin na ang pagod at effort na ibinigay ng lahat.